Good morning, good morning guys. Magandang umaga po. At kami napalaban sa malalakas na alon. Grabe ang alon ngayon. Makita mo, Del? Makita mo? Ayan po ang alon, oh. Ang lakas. Wow! Palaban kami sa alon. Amihan na. Wow! Wow! Grabe ang dagat ngayon. Wild. Oh, umaga-umaga. Alas sais ng umaga, guys. Mga ano siguro, mga five, uh, quarter to six pa ang oras. Wow! Ay, grabe, oh. Grabe ang alon. Madilim pa sa tabi, madilim pa, oh. Umaga-umaga. Napapalaban sa alon, ang lakas ng alon. Wow! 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 Grabe ang alon.
Oh. Ayan oh. Dami. Palaban. Kami alon guys, oh. Wow. Wild ang dagat, wild. <laughs> Wow. Wow. Wala nakita, nabubo. Hindi na wala.
Oh! Oh! Ang laki ng alon. Oh. Lubog. Hindi kaya lumubog yung mabubo natin?
Ha?
Hindi kaya lumubog yung bandera natin?
Wala.
Parang ano eh, parang lubog to eh. Dalawa.
Ah, babaw dito masyado.
Yung ano natin, area natin kapon.
Babaw yun. Mada, ba, anong allowance ng bubo natin dito kahapon?
Hmm.
Pagbatak natin.
Hmm. Manuos dyan, maganda pa ng pasok ano. Unang batak, limang piraso.
Ito sana yung baka mo.
Oops. Budyok yun, maganda yung bubo natin na yun eh. May itim ata din sa ilalim din.
Hmm.
Yung may itim.
Kaya dito, itong tanong. Mga itlog ito kahapon ay.
Oh, wala. Ito. Eh, bago ba to? Hindi na. Bubo namin dalawa. Wala. Dagdag mo tayo isa. Oh, bawas pang isa.
Dalawa na sana bubo natin.
Ha?
Ito,
fourteen na ata? quinse.
katorse kahapon.
Hmm.
Yan, trese na naman lang bubo natin.
Crazy na lang.
Tama,
<laughs> Hanggang dose na lang. <laughs> Bubo namin guys.
patatin
Ayaw kami pataasin eh. Bata, dami, madami. Wala ka na isa, wala ka dalawa.
magiging magiging quinse lang bubo natin, hindi itlog.
Kung puro budyok yun. Swerte sana, no?
Hmm.
Oo, anim kilo uli. Hops.
Pas dito yung anim na kilo.
Oo.
Ay! Ito maganda pang bubo ito. Iwan ko lang. Walang itlog.
Diba?
Iwan ko lang. Wait lang. Ops! Ah.
Wala pa na akong naglangoy.
Walang langoy. Okay. Wala.
Kita.
Ganda pa ng bubo. Tibay.
Hindi, nakakita. Huwag na lang, para lang
Kanina. Sana may kasag. Makabawi mo na sa kasag sana. Oh, ano din? Hawakan ko. Okay, oh, okay na.
Hindi na ko yan sa hindi
Okay na.
Wala.
Walang laman. Nabali na pati oh. Walang laman. Yung sunod nito. Hindi naman nababali ano. Hindi naman nababali yun oh.
Eh, yun, bago yun.
Bago yun eh.
Mga bagong palit natin yun ng bandera.
Kaya kahit ma maliit siya, hindi yung basta-basta baliin na. Kung hangin-hangin lang. Maliban lang kung babanggain.
Ay, balda. Kaya pala na, balda.
Alin balda?
May kasag.
Ah, itong ano? Warak-warak na yun.
Ito, laki oh.
Ay, oo nga pala.
Hindi ng laman sana.
Nabutas guys oh. Kinain natin ng kasag. Dagdag kami bubo, nawawalan kami yung isa. Kahapon, nawawalan ng dalawa. Minsan napuputol pa.
Kahapon sana, wala naman sana tayong wala.
Ilan, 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 oh, kahapon wala. Ilan yung ano natin bubo? fourteen na sana?
Tatlo, kinsin na sana ngayon, tanadagdag tatlo ay, ay dahil isa.
Oo. Nabawasan pa.
Bawasan pa.
Ano magawa?
Talakay pa, dagdagin marami.
Oo. Hanggang ano kami nito, hanggang dose lang ata kami ibibigay. <laughs> Ops, ops. Tiga. Dito ka, baka mabalik ka na naman eh, tibay mo.
Hindi lang natin ang lang natin ang tiga-tiyagaan namin.
Yan. Tiyaga-tiyaga namin. Sana may laman naman lahat. Malinis. Grabing alon guys, sa kapalaban. Pangapat na tibaw pa ito. Nawala kami ng bubo. Sana makabudyo kami.
Oh. Apat. Budyukan mo. Bago to ata. Ito ata yung bago natin. Del, mahulog ata yung bubo natin. Ayusin mo muna, Del. Dito lang ako muna. Nakatali yan? Nakatali. Ay, okay.
Ang layo.
Oo nga, wala namang isa sa ano natin, G P S natin, wala namang sinundan. Yun ito naman talaga. Hindi kayo naurong. Ba't tinibo, inurong. Off ba ito yan? Bago to bago.
Pag ito sa akin ay, meron tayo dyan isang na, may isa tayo dyan.
Budyukan mo! Ha?
Pag ito sa akin ang ito, meron dyan, meron pa tayo dyan.
Oo, meron pa. Wala man sa tuldok. Walang tuldok.
Hmm?
Walang tuldok. Ipakita ko sa mamaya ang G P S bago umalis.
Hmm.
Yung na, ito pa. Tatlong bobo na wala. Kung meron yan dyan. Bilangin mo dahil pang ano to, pang-apat. Kung ilan na lang bobo natin. Budyukan mo naman dyan. Pang-apat na batak guys. Naka limang ano kami, laman kanina. Pangalawa, buta. Wala atang ano, kasag.
Ito ka na dito.
Oh, pamisog.
Kaya sa akin na isa, sa akin naman ito.
Tignan natin. Ah! Ito yung bago. May lamang iba? Ay, hindi. Yung sayo.
Ano ito, meron pa dyan.
Oo.
Ba, ulam na nitong ito ah.
Kahapon lang. Laman to kahapon. Wala naman. Sige.
Tatatlo ka na tayo buo ah.
Walang butas man. Walang butas ito. Wala din naman. Ah, meron. Yan, pang ulam-ulam. Ayun sa dulo. May green.
Ganyan mo. Ganyan, ganyan lang. Oh. Ah, tama na yan.
Okay. Ito kami to, ano mo daw yung G P S?
Oh, tingnan mo ha.
Wala ko karoon yung misis tayo talaga dyan.
Ay, hulog. Oops. Dalawang kubo, walang laman. Oh, pinakanos namin, oh. Tatlo lang, nahuli namin kanos. Pang-anim. Anim. Budyukan mo naman. Oh. Bubo ito. Re-repair pa ata natin yung ano, yung budyukan kahapon. Andito na mabalaw, magandang bala dala ko. Bato yan. Gandahan, bato.
Ito ako lang kahapon.
Ito no.
Hindi may wala yung dalawa kahapon.
Ay, yung dalawa namin guys. Mga bago ano. Tinamaan ng ano ata, Norway. Wait lang. Kikita mo to. Oy, nakaisa man. Nakaisa man ang kanos. Okay, ito sana mabudyukan. Mabudyukan. Budyok lang dyan, one time.
Ay, yung bago natin, parehas nito.
Oo, ito yun. Dalawa to no, isa lang nawala. Sa dulo yung dalawa, isa, pinakadulo.
Sana malamanan man lang. Makabawi. Sana walang isa ang kapatid ninyo.
Si Alvin talaga yata yung pangtira na yun ah.
Nandyan sila, wala.
Wala.
Hindi sila, hindi sila tibaw kung gano'n.
Kaya kay Alvin kaya yan.
Iniwan ko. Ba't walang ano, walang paris?
Kulay green lang siya. Kulay green lang ito ano.
Hindi, walang ano, walang dugtong.
Dugtong
Yung ibig sabihin yung ano, ang partner niyan, yung
galing baba. Galing dun sa baba.
ayun yung sunod niya.
Hmm, kulay green dyan.
Ayun. Alvin yan.
Galing baba. Patang kawayan.
Tinapatan tayo. Sila naman tumapat sa atin, no?
Oo, kung sa kanya yan. Kung hindi mo sa kanya yan.
Hindi natin alam. Sa kanya yan, green yan. Kung maraming green yan, sa kanya yan. Wala naman ibang nagbandera dyan ng ganyan. Saka mababa lang yan. Hoy, lamanan mo naman ang bago naming bubo.
Yan na. Lagyan namin kay itlog.
Oh, may itlog na yan. Marami itlog, dalawang tali. Sayang yung ano, yung dalawa. Walang kasag to. Walang suspense. Kanuos lang talaga. Ayun, may itlog. Ewan ko lang. No? Wala. Walang bagong itlog.
Ito. Hindi na nasungkong.
Wala.
Hindi na nasungkungan.
Wala. Kaya man.
Pangkas na yung natin itong ano. Panggal. Ay wala.
Wala. Bitaw na. Hindi pa nadaanan. Uy, mayroon oh.
Ha?
Oh. Kinuha.
Hindi yan. Ano yan? Sa bala yan.
Ah, hindi, hindi, hindi. Ito parang plima. Ano yan?
Sa bala yan. Nag, ano yung bala? Kasi basa pa.
Ah. Kala ko kanuos.
Lagyan natin buya.
Oh, sige.
Buya pa dyan.
Meron. Bago pa guys. Hindi man lang na. Dalawa.
Oo.
Dalawa na oh. Hawakan ko. Yun, hawak. Lagyan mo yung buya kasi para ano, timindig. Baka naka ano. Uh, ayan, kumalma ang dagat guys oh. Kumalma. Kaso sulong ba ito? Ulan yan oh. Basa sila ano. Ay hindi, malayo pala eh. Sa Calaguas ang ulan.
Ha?
Sa Calaguas ang ulan. Ayan oh. Tingnan ko yung G P S natin ha. Ayan, lagyan mo. Ayun pala sila oh. Sila ata yun oh. Tibaw sila Alvin. Sa itaas sila nag-advance.
Oh guys, ang kanos namin. Ayan oh.
Lagay mo din sa singit mo.
Sige, sige.
<laughs>
Ha? Sige, sige, sige. Okay. Okay. Ayan. Oh, ikaw na mag-ano. Laki. Huh, laki ng kanos. Ayan oh.
Anim.
Ayan ang kanos namin. Pakita mo din. Ayan oh, laki. <laughs> Kalahating kilo. Ayan. Sana ganyan ang mapasok ano Del, no? Kahit limang bubo lang, pag ganyan ang pasok mo, kita ka.
Dalawa.
Dalawa, bilangin mo. Dalawa, hindi ah, hindi na dalawa, tatlo na yun.
Oh, dalawa ulit. Bale, lima na.
<laughs> Tangin ang bilang mo. <laughs> Butsay. <laughs> Aray ko. Yung bilang mo ba? <laughs> Ayan pa.
Oh, panganim.
<laughs> May ano, may kasag to? Ayan guys, oh, sana magkaroon kami ng good size. Ay, sumabit.
Yun, kalumbaok lang.
Ah, kulambaok ipon. Ay, nag-ipon kami kulambaok. Ayan.
Pinatay pa yung isang ano.
Ay, sayang. Hindi, buhay man. Ah, patay.
Ay, wala nang laman, oh.
Wala, ulam na. Wala na. Ipakain sana natin sa ano yun. Wala na.
Wala nang laman.
Wala na. Ayan o, kulambaok lang laman. Ayan, kahapon pinasukan kami. dose piraso guys. Ngayon, anim na lang. Ay, hindi pa naman tayo tapos ano. Ah, marami pa yan dyan. Papasukan kami ng ano dyan, dose piraso, di payapa.
Guys, makasampung kilo lang kami. Okay na.
<laughs> Nangarap ng sampung kilo. Pero kahapon naka-anim kami po. Naka-anim kilo. Kaya kahit pa paano kumita man. Ayun to. Hindi na kami kailangan pa gitna po. Dito lang kami sa tabi. Oh. Kitang-kita yung San Jose oh. Hindi na namin kailangan pagpalayo-layo pa. Okay, Arya.
Ang dagat, malakas na ang dagat.
Salamat. Malakas na.
Sa gitna.
Mahirap. Ayan oh, Rodel. Ayan, pakita mo yung ano mo, Del. Ayan, oh, ang kanyang <laughs> huli niya.
Crabs.
<laughs> Huli niya. <laughs> Panghuli guys, panghuli na bubo. Panghuli namin, panghuli. Last but not the least. Wow. Panghuli, last ball. Pangkanos naman, budyukan mo. Bagong-bagong bubo ay. Kanina yung isa walang laman, pakitaan mo naman ako ng gilas sa gawa. Ako. Sabi ni Rodel, wala naman daw problema ang aking bubo ay. Ayaw pumasok, hindi lang talaga natapatan pa.
Ang sa ano,
Hindi pa natapatan na Rodel, no?
kilala.
Hindi pa nakilala ang bubo namin.
Kilala mo.
<laughs> Para tao din, pakilala muna. Oy! Pakilala ka muna daw. Bagong bubo guys, bagong gawa to. Yung isa nabawasan na nga. Hindi pa kami kumita doon. Ang itlog, hanggang itlog lang kami Rodel doon.
Dito magkasunod to sila. Hindi talaga kita, no?
Hmm.
Uy, ano yun? Dito.
Sila Kwaro yun, nakakuha sa atin ng mamsang litaw.
Iyan, mamsa?
Oo, buhay pa.
Malaki?
Apat na kilo daw.
Bakit na, nadampot lang nila?
Buhay pa, litaw.
Bakit?
Unahan.
Ah, na ano, siguro sa lambat. Swerte, ano?
Pero hindi na siya, ano, hindi na siya, mahina na siya.
Parang hilo siya.
Oo, mahina na.
Parang lutang lang talaga.
Hmm.
Pero huminga pa. Baka nadali.
Hindi mo.
Malaki, ano? May ganun pala, lutang, ano?
Oo, hindi ko hindi ko na nakakita ng ganyan.
Tingnan-tingnan mo dyan, baka mamaya. Ha?
Hindi siya nakakakuha niya doon, sumaoy. Sumaoy.
Naputukan.
Oo, kung mga napatukan, o sinusa. Ay, kanuos! Ay, wala pa din.
Wala pa rin, oh. Itlog, dating itlog pa na ito.
Wala na na, wala na.
Wala, bitawan natin.
Meron itong pang ano, panggal.
Ah, meron? Sige, eh, tagilid mo na. Matibay ito. Ano yan? Ano yung inan mo?
Ay, pambatak.
Ha?
Pambatak.
Ayaw nga ang batag.
Panggal na tayo.
Okay na, hawakan ko.
Wala man lamang nga po.
Wala ang puti. Wala. Wala ang pain pala.
Ito
Balutan mo kayong pain.
Dito ko nga ano.
Hindi ka pinasukan. Ayop na yun. Bagong-bago eh. Hindi lang tapatan siguro, no? Malapit din, oh. Okay lang layo yan, Dil.
Ah.
Yun, oh. Di ba may laman yun?
Wala.
Ah, wala din laman. Hmm, baka ano, bahura na tayo? Wala pa naman.
Hmm, dito ko ba ora?
Hindi pa ito bahura. Saan ihulog yung isa ngayon?
Sa pabangkit ko.
Ikaw, ikaw na pupusuan mo.
Ah, pabangkit na tayo.
Yung may mga laman. Kumbaga daanan ng kanuos ba? Ito pag nadaanan ng kanuos to, putay na. Pag pumuno to ah. Kahit mawala na siya. Matibay pa ng kawain to. Ganyan. Ano? Ano yan ah? Uy! Guya pala. Hawakan mo. Ilan? Itapon mo yung laman niya. Oh. Kaya hawak. Kaya ko. Para ano? Para makatindig siya guys. Yung isa ba nalagyan natin?
Ayun, may mga bandera na may mga buhay na lahat.
Hmm.
Ayun pala, may ano na pala dilo. May lagay na sa ulo. Para tumindig siya. Yan lang kana kanos namin. Mga tatlong kilo na siguro yan. Higit pa. Hmm. Tingnan natin yung ano natin. Yung isa. Tingnan. Diretso. Ayun, diretso. Bigat talaga. Prepared muna natin yung isa. Yan. Pauwi na kami guys. Ito lang kanos ang nakayanan namin. Yan lang ang nakayanan. Yan lang po nakayanan namin. Ayan, manghingi kami ng ulam dyan.